Yun oh. <laughs> Kuya, yun na oh. Eh, talaga na oh. <laughs> Oh, sige, sama sa'yo. Ya dito, di. Oh, sige oh. Diri, diri harap. Diri, diri atubang. Oh, sige. Tukto na. Yun oh. Yun. Yun oh. Astig ko yo. Yun oh. <laughs> Ay, talaga oh. <laughs> Aba. Yun oh. <laughs> Kuya, yung ulo mo dito. Ano? <laughs> Pakita imong naong, pakita ang naong. Ano? Oh, yung pangalan mo kuya? Yung pangalan?
Onggo.
Onggo siya. Siya na siya. Ha? Isa man. Ha?
Takbo eh.
<laughs> Mga ano natin. <laughs> One more, one more. Isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa kuya. Isa pa kuya, isa pa kuya, isa pa. One more, isa pa. Okay, bira. Biro. Kuya, bira si sayaw ah. Yun oh. <laughs> Kuya, yun na oh. Eh, talaga na oh. <laughs> Yun na. <laughs> Sira sila hindi sayaw oh. Yun. Astig yung mga kababayan, mga kaibigan oh. Yo, bodos. Kuya, bahala sa iyo dyan ha. Bigas na, bigas. Ay, at mo ko sa Mercedes na, may taon na mo. Pangalan, si pangalan mo?
Pamasahe.
Ha?
Pamili isda, wata.
Pamili ulam.
Ah, basta mo ko sa inyong lugar ha. Ako pangitaon ta ka dito. Pangalan mo kuya?
Ano, Kastakli.
Ha?
Kastakli.
Istastakli. Ang hirap naman sa ano. Oh, bala kayo oh. Pamasahe? Oh, pang merienda din ha. Oh, bala na kayo dyan. Sige, salamat. Yan sila. Yung aking mga kababayan taga Mindanao. Naabot dito. Yan, mga good job ha, mga good job. Hindi na badyaw ha. Good na. Okay. Bye-bye. <laughs>